Libre tubig kapag ganitong <clears throat> ganitong diskarte guys. Oh. Ito yung madiskarte talaga. Oh. Tubig. Ginawa nila ng daanan yung tubig. Yan, ang haba. Hanggang ilog siguro to. Libre na sa tubig kapag ganito. Ayan, oh, ang haba, grabe. Nandun yan. Tapos doon sa may bahay kanina. Lupit. Yan oh. Ah, dito, mayroon ditong hose. <clears throat> Naiinom siguro to kasi kung galing sa ilog, sa bukal. Naiinom ito. Ayan oh. Tapos ito may hose. Yan, hanggang doon. Lawa, ang lawa, ang haba pala dito. Grabe, ang galing ng kanilang teknik. Yan, oh, libre na sa tubig. Oh, tuloy-tuloy pa. Yan. Tuloy-tuloy ang tubig. Hindi ko alam kung hanggang saan to. Pero grabe. Galing ng kanilang diskarte. Kasi alang-alam ko papunta sa ano yun eh, papunta yan sa ilog, may bukal. Galing.